Uh, mag-update lang ako dun sa sinabi ko dati tungkol sa uh, nangyayari sa Ombudsman case um, laban kay Secretary Boying Remulla at yung iba pang uh, kasangkot dun sa pag-aresto at uh, pagkidnap kay Presidente Duterte. Ngayon, uh, nais ko munang klaruhin na uh, malapit sa aking pamilya at pinapahalagahan ko ang aming uh, pagkakaisa, ang pamilyang Remulla. Itong uh, issue sa Ombudsman, ito talaga ang huling hantungan ng uh, hustisya para sa mga naglabag sa batas na ating mga uh, government officials. Wala nang tatakbo ang iba kundi yung Ombudsman. Pag uh, talagang uh, binastos na at talagang ginawa ng uh, politika ang Ombudsman, eh wala na talaga tayong uuwian. Kung yung Ombudsman, eh talagang nakorrupt na rin, na flood control na rin, ay uh, wala tayong pupuntahan kundi yung Supreme Court. Maraming nalilito kung bakit ako ay tumututol sa napakaraming uh, linalabas na polisiya ng aking kapatid. Tulad ng sinasabi ko, mahal ko ang aking kapatid, hindi magmamaliw yan kailanman. Kaya lang, hindi totoo na wala na siyang kaso at may clearance na siya para sa pagiging ombudsman. May kaso pa rin si Secretary Boying dahil nag-file ako ng motion for recon of the Joint Resolution of the Office of the Ombudsman na nagbabasura sa mga kaso laban sa Secretary at sa iba pa. Pito sila. Ayon sa rules ng mismong Ombudsman, maaring magsampa ng mosyon para sa rekonsiderasyon sa loob ng limang araw mula nang matanggap ang abiso ng desisyon. Eh, klaro naman at ipapakita ko sa inyo na walang limang araw na binigay sa akin. Inihain ko ang aking mosyon sa mismong araw na inilabas ang desisyon, umaga, hapon. Malinaw na naisampa ko sa tamang oras. Sa makatuwid, may nakabinbin pa rin kaso si Secretary Boying sa Ombudsman. Anumang Ombudsman clearance na nagsasabing kabaliktaran nito ay malinaw na hindi totoo at ang sino man maglalabas ng ganoong clearance ay kasabwat sa panlilinlang ng tao. Inihain ko rin, part two na to, ang aking motion, urgent motion to inhibit laban kay O I C Ombudsman Vargas at sa mga miyembro ng panel of investigators. Dapat lang protektahan naman nila ang imahen at uh, manatili ang dangal ng Ombudsman na sa pamamagitan ng pag-urong ni O I C Vargas kasama ng buong panel of investigators. Mahiya naman sila. Mahiya naman silang lahat.
Nais ko rin banggitin ang uh, narito din, eh, eto naman, yung uh, final ni uh, Mayor, uh, Vice Mayor Baste Duterte sa O I C Mindanao na siyang uh, uh, natanggap na at narehistro na sa Ombudsman Manila. Eh, nagpapasalamat ako at may isa pang kaso. Matagal ko nang hinihintay. Buti, ginalaw na kaagad. Akala ko mag-isa ako tumatagay. Kay O I C O M B Vargas, O I C na rin ang taumbayan ang nangyayari. O I C ko na rin na dapat wag mong pakialaman dahil O I C your true colors. Kaliwa-liwanag na. At uh, iniisip ko rin na umakyat sa Korte Suprema kapag uh, binasura pa rin ito at tuloy-tuloy nila uh, malabag ang iba't ibang batas at due process. Huli, uh, nais ko rin banggitin na inanyayahan ako ng, mayor, ng majority at uh, tulad ni uh, Senator Marcoleta, eh, bigla akong sinabihan na kung last week ako yung chairman ng Foreign Relations, eh this week iba na yata ang utos. Kapag hindi ako maging majority, hindi pwedeng maging chairman ng Foreign Relations.